Kahit mo ako sa mo, te, papabakal te. Te, bakal mo te.
Ano man, nakadako naman man. Kadako dangan mo yan. Hindi ka naglibor.
Hmm, lutas na ko dito.
Ano yung ba yan? Ay,
Tapos na po.
Tatali mo na. Alam mo, doble mo ang tali.
doble talaga ang tali ko.
Pwede na.
Hindi mo lang.
Tali ang
Talian na, araw ka nyo.
Wala man na magtali.
sabi, arken sa kuya, arken ang titali ko sa kalungog pa nagbuburador. Naggigibo kami kudarada ko lang burador.
Nakamot ka sa kalungog. Ano ka doon?
Naka, po kami naka-start.
Kaya ako duman sa burador niya.
Maduros kaya duman.
Pero kulay. Pero kulang ano naman.
Maduros kaya po kaya duman.
Paumahan. Boundary kang kalungog sa kan.
Maduros.
Pulon. Pulon niya sa pagman.
Duman kami nagbakal ng duman. Tapos naggigibo kami duman ano, ni darda ko lang ano, ni sarambola. Babakal kami sa sentrong plastic. Nagbabakal kami kawayan. Ang kawayan pa rin duman dyan, agis lang. Pakula.
Di mo na ka, eh, Alvin, pagpunpunan. Natali ko ba?
Hindi ko na dito naman.
Setting po.
Eh, punpunan na ko, Alvin. Punpunan na.
Hindi mo na puro. Hindi mo na puro.
Utang, diyan ako, Alvin. Tama ka magsarabot ka ng bako.
Kaya Alvin na.
Hindi daw magtanggal yan. Buradol mo man eh. Hindi, hindi yan magparo. Hindi ni kapo yung ano mo yan. Tali mo yan, laba-laba na kang ano. Araw ka niyo, hindi mo mga nigdo. Oh, hindi lang sa puro, wala baon. No, ano. Pare ka no. Hmm. Hmm, okay, ano. Hmm, bukol. Lalayo ka nga kang ano mo. Tinali mo na siya lady.
Pati si Tansi.
Tali mo na si Tansi.
Yan na.
Hmm.
Uy, Tansa. Wag on Tansa.
Tagal niyo kayo, napuputol mo lang sana.
Ano?
Yun.
Ikaw daw magtali kaya.
Hindi mo kit.
Baka mo tanggal yan.
Pag natanggal yan, baka salaan mo sa ano. Hindi mo, wala ba akong kaya oh.
Oh, didit lang yun, oh.
Mm, shit.
Sa dit arong mo. Walat ka kang ano mo. Burodol mo.
Hi guys, to orange to. Okay.
<laughs>
I to white.
White ano. Oo, katali ka na.
Na.
Ano?
Sabi ang Calvin.
Sige, ano? Tama na. Sige, palayo ka na.
Ano?
Ito, di pa nga ni.
singkwenta na gabos si Kelvin.
Ayo.
Oh.
Ano?
Bago ba hindi?
Ako pa naghahagad.
Wait lang oh.
Ako pa nag...
Hindi.
Ako na mapag-ako yung ano.
Ano?
Mali ano, no? Hmm, yung mo, matuli na mag ano. Oo. Parang buradol yan. Oo. Sige.
Ah, ang pagtatali pa, kalaba-laba.
Oh, igwa pa baga. Uyan pa oh.
Inang tao
Ay,
Uyan pa baga oh.
ni.
sa'yo mo yan.
Unsay mo yan.
Sa'yo mo yan.
Ubus na kuya yo.
Ano ba yan?
Sumpay na. Usi ka mapalayo. Di na, oh. Finish.